Guys, nandito kami ngayon sa outpost. Ayan, nagpaparalakaw-lakaw. Paralakaw-lakaw. Ayan yung ano, habal-habal. Mga habal-habal. Kasi mahirap dito ang sasakyan, kaya habal-habal. Mga habal-habal yan. Yung mga nakikita niyong motor ay mga habal-habal. Ayan, habal-habal. Andun yung hipag ko ay. Hipag at balas. Hello po, maray na banggi. Ayan, mga habal-habal. Baka tayo masagasaan. Magtabi tayo. Ay, lumiko pala. Kala ko man, madiretso. Ayan, di ba? Ito nyo, oh, mahirap dito kasi ang sasakyan. Mahirap dito ang sasakyan, guys. Oh. Ang katahimikan ng gabi. Kaya yan, ang hanapbuhay ng ibang kalalakihan dito, habal-habal. Habal-habal. Habal-habal man yun, oo. Yung iba inaapodan na lang, tinitext, nimi-message. Sa gitna ng Igo man po, igo. Musta naman po si Raymond?
Dai ko na ko yan sa iya. Hindi ko na Problema, kuwan. So, hindi sa inyo na.
Igwa mang agom na si Raymond.
Igwa.
Mag-ano lang ako, mag-ano lang ako.
Kaya maligid sa kaya,
Kaso bago, nagduman ako sa indo, dai man kita nahiling. Sabi ko, baka iba na yung bahay mo, yung pala, nagparadakula ang harong mo ay. Pati ka, nagdakula ay. <laughs> Ay, dai kita nabisto. Ang ano ko kasi, tanda ko kasi sa kanya, yung parang kulot-kulot na lagi din katulad ko nakabuyod.
Oh.
Issue? Abay.
Ay, ay,
Ngunyan, grabe na ang kulay ng pambuhok.
May kulay na.
Parang si mother ko lang yan. <laughs> Si mother ko, di ba ganyan na mahilig magpakakulay-kulay si mother.
So, Anything about Zach.
Nga, kinulayan ni Nene, ako yung kulay na.
Hiraman natin ni ano, ni Raymond.
Sa
Sa sino na kaista?
Nagtitipid.
Ah, dai man sa imo na ba? Iba na.
Na-birthday ko lang kasubanggi.
Ano nangyari dun sa
Nakaduman kasubanggi.
Hindi man aram.
Narao.
Di ko man Hali-hali ako diyan kasubanggi.
Nakaduman.
Nakikiulay ako kay ano, di ko man aram. Mabisto ko pa man kaya si Raymond. Hali-hali na pala mo naman, no?
Iyo,
Raymond pa din.
Ganun pa rin ang itsura? Kasi pa,
Hindi, nagtaba na.
Ano, mataba na. Tumaba niya.
Maray ta, may pamilya, may pamilya na. Nagtultol na. Maray.
Dati man.
Eh, dati ko pa, iba pala pagbabago.
Dati.
Kasi natapos ko yung order na s'mores tart.
Maray, nag-ano ka na sa barangay?
Hindi talaga expressive si Zach.
Ano?
Yun, pag galit, yun.
Ayun,
So, I'm just really surprised na
Tapos na may cash. Patulan ko.
Siguro pa, sa hirap ng buhay baga. Aray, ganun talaga, kapit sa patalim. Magkakaigwa man lang kwarta.
Maski dikit. Maski dikit, basta ito.
Igwa?
Pati
Malaki na pagkakaiba ng ano, malaki na. Ang dami ng pagbabago, pati mga bahay. No? Doon nga kami iniliko, ang layo-layo pa sa
Pag-ali niya digdi o kanto.
Sabi ko nga,
Itong yaon naman na harong na darakula na. Mayo pa itong yaon digdi sa may ka Teodoro, mayo pang harong, kato ano, malungkot pa. Tapos itong sunod ka Manisyon, nasa luwa, mayo pa to, padulutan pa to. Oh. Tapos ki Mading Daday, sa babaw pa. Ngunyan, halangkaw na.
Ano ka, ano na, taas na. Ang luluwang pati ng mga bahay, pagandahan ng bahay, pataasan. <laughs> Ang ganda ng mga ano ngayon. Pataas.
Kung hindi nagtaasan niya, hindi kang baha, sobrang daming tao dito.
Ang laking pinagbago.
Buti nilagyan na nito, no? Dati wala to. Pero anong taon na po ito dito?
Ano yung
Kasi nung nag-hindi kami 2019, wala pa, mayo pa rin eh. Mayo pa rin eh.
Ikaw lang na nagputi.
Iyo.
Aray, sita.
Parang iniiwasan nila kung konsumo.
Oo, oh, ano man?
Dapat ka mo.
Dahil man, kung may mga aram mo, tagay-tagay, pag may birthday.
Maray na yung nag-iisa ka na lang, walang ligalig, kayo lang dulo.
Pag ano ni, magsabi pa baga, hanggang alas 2 niya, ang sasaraw ko na. Ano, alam, turog-turog ka.
Tayo hindi.
Iyo. Hanggang alas 2.
Hindi, dapat sinda.
Ta mayo naman katao-tao, alas 11 sana. Mana ba katao-tao? Sulo-sulo ka, alangan naka open.
Ngunyan ngani, alas 10 mayo na.
Oo, naka-open pa, di ba? Kaya,
Mamaya, ano, masumpungan mo tatlong nakatok. <laughs> Hindi ko malimutan yung tatlong nakatok ay. Hindi ko malimutan na eh. May CR, CR man. Ano ko, CR.
May CR dyan sa taas.
Ah, meron, may taas ba yan? Saan ang barangay? Barangay duman. Sa may court.
Barangay.
Lalo yata akong tumaba dito ay, oh. No, guys, oh. Kita ko yung sarili ko doon eh. Ayun, oh. Oh, di ba? Yung taba ko. Yan, yun na. Talagang pataba na tayo. Hindi na tayo payat. <laughs> Ayan.
Nangarap pa.
Ano pa rin ba? Konsehal pa rin po ba si ano?
Siya pa din.
Hindi, yung dito sa may malapit sa may eskwelahan, yung kabilang side. Ano bang pangalan nun? Duman sa kabilang side.
Kagawad?
Iyo.
Menen Marlin?
Bako, lalaki yun.
Lalaki.
Dai ko nahihiling ay. Dati nakakamusta ko pa yun eh. Dai ko baga nahihiling, layo ay.
Mga tanod lang yun.
Ayan na po ngayon ang kapitan.
Yung babae.
Ayun nga po yung nasa gitna.
Oo.
Sisay yan?
Alicia.
Si Manay Alice yan?
Oo.
Siya na pala ang kapitan ngayon.
Magba-vice na.
Pira?
Last niya naman ngunyan.
Ha?
Last niya naman ngunyan.
Eh, kasi nung nandito ako, konsehal ang tinakbo niyan, di ba? 2009 ata yun. 2000 ano. Basta alam ko konsehal ang tinakbo niyan. Una si Kuya ano, umano, di ba asawa yan ni Manoy Bandoy ba yun? Bandoy?
Toto.
Oo, basta yun, oo.
Ano pa pangalan ni Ading Toto?
Ernesto Garcia.
Eh, hindi po kasi ako komportable na ako lang.
Wala, dai ko na yun.
Servando nga. Si Bon ngani.
She's my friend.
Servando.
Si Bando, si Bando nga.
Servando.
Mga habal-habal po yan. Habal-habal. Habal-habal. Magbibistida na, ah. Mayo man akong bestida dara. So, hanggang dito na lang. Ang aking video. Habang sila doon nakikipagkwentuhan, iniwanan ko na sila. O, di ba? Bye-bye. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Love you all. Ayan, di ba? Puro makikita niyo yan. Puro habal-habal. Puro habal-habal. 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 Yung iba, kilala ko na lang sa mukha, sa mga pangalan, hindi ko na kilala. Magbibilang tayo ng ano, magbibilang tayo ng motor. Magbibilang tayo ng mga habal-habal. Magbibilang ng mga habal-habal. Oh, ang bibilis nila. Oh, ang bibilis nila, oh. Kakatakot lang sumakay sa mga ganyan. Ang bibilis, parang hinahabol.
Naantok na ako, anong oras na? Alas 10 na. Alas 10 na. Habal, habal. Excuse me. Naglakad-lakad kami, kakakain lang namin. Kakakain lang namin. Hello guys, nandito ako sa tinampo. Kita niyo ba ako? Hindi. Diba? Saro-saro man lang ako digdiyo. Ibig sabihin, nag-iisa lang ako dito sa gitna ng kalsada. Pag ako dito tinamaan nila, bahala sila, sila iiwas sa akin. Di ba? Oh. Ayan, may nadating po na ano. Sarong banggi sa higdaan, kadangog ako ng sarong gamgam. Mga mura mga lupa dito. Habal-habal. Habal-habal. Ayun. Mantakin nyo. May 100,000 ka lang, may lupa ka na. Yung iba naman, 20 lang, 20 lang, may lupa ka na. Ang mura ng lupa dito. Kaya lang, harayoon. Igwa man lupa si Aki. Yung anak ko, igwa man. Kapag may pera, patuyuan ko ng kubo-kubo. Kubo-kubo. Para pag kami napasyal, meron kaming tutuluyan. Liliko, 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 liliko. Ang sexy ni ate. Ang sexy ni ate. Sana all sexy. Di ba? Uy, si Muning. Muning, gabi na. Ikaw ay nagpaparalakad-lakad ka pa. Muning. Oh, nanay yan yung dati naming tauhan sa fishball. Tauhan namin. Tauhan namin sa fishball hanggang sa naging tauhan namin sa ihaw-ihaw.
Kasi yung boss namin dati, pauuwiin kami dito sa Bicol, papakuhanin kami ng mga tao. Bibigyan kami pamasahe, papakuhanin kami ng tao. Minsan limang tao. Kaso hindi sila nagtatagal sa hirap kasi ng mga ginagawa, puyat, pagod. Takin mo nga naman, gigising ka ng alas 4, alas 5, magtutuhog. Magtutuhog ka, palagay na natin ng alas 4. Mag-uumpisa ka na, magtutuhog ka na. Pagkatapos mo magtuhog, lilinisin mo yung mga pinaggamitan, yung mga pinaglutuan. Lilinisin mo. Matatapos ka minsan alas 11, alas 12. Ala 1, magtitinda ka na. Magtitinda ka na sa Walter. Hanggang alas 10 ng gabi. Ano na pahinga mo nun? Ilang oras lang. Ganun ang buhay ko dati. Mas matindi doon. Dahil ako dati, magtutuhog. Pagkatapos ko magtuhog, maglalaba. Pagkatapos kong maglaba, ala 1, alas 2, magtitinda na ako ng ihaw-ihaw, piso isang stick. Ang laba nun, mura pa ang laba nun. 1.5 pa isang buwan sa akin noon, laba. 1.5 isang buwan. Tapos piso isang stick. Sobra hirap ko noon, piso isang stick. Tapos ang tuhog ko, 40 pesos isang araw. 40 pesos isang araw ang tuhog ko noon. Tapos pag-uwi ng bahay, kukunin ng asawa mo yung kita mo. O, iba-boundary, babayad sa utang. O, di wala kang pagkain. O, di ba? Nga nga. Ganon. Hindi kasi ako marunong nun eh. Hindi ako marunong tumanggi. Hindi ako marunong sumuway. Hindi ako marunong lumaban noon. Eh kaso nung natuto ako, nung nagkalakas loob ako, nung pinalayas ako, eh di layas ako, magsama-sama sila. <laughs> O, di ba? Layas. Ganun man yun. Oras na naman ng aking. Dumating na po yung mga kasama niya sa pagbabantay. Kadarating lang, uuwi na daw. <laughs> Maray na banggi po. <laughs> Marami na pong bantay dun sa loob.
Oo.
Hindi na po kasya. Oo. Kaya hindi na kayo kailangan dyan. Pwede na kayo umuwi. O, sige na, uwi na kayo. Eh, hayaan nyo na silang magbantay doon. <laughs> Hayaan nyo na sila.
Hindi, hindi pa daw kayo uwi. Hindi pa daw kayo uwi, kayo muna ang palit. <laughs> Iway! Ano, napilay-pilay na baga?
Oh, si ano, Manay France. No, Manay France.
Nakaturog na ngani.
Aray! Matinduhon ay.
Masirawon sa lagi.
Yan, dumami na sila. Dito na sila sa labas nagkarakwentuhan. Ayan na. Kwentuhan na sila. Ayan na. Ah, diba? Ayan na. Ah. Manay! Mga manoy! Dito na kami. Sige, ikaw ang model, Manay. Sige, model ka. Talagang 23 talaga. <laughs> Ah, yun naman, si Manay France, ang aming model.
Model.
<laughs> Model. Sisay na naka-start diyan?
Si Lisel.
Ah, dyan na, hindi na doon sa ano.
Ayan yung una niyang bahay.
Oo, yung ano.
Pangalawa. Si Manay Kining. Ayan yung bahay ni Susay.
Darakulaon sila, pinakadakulang bahay, ano?
Ini ki Annalisa.
Si ano, si Manay Alicia saan na? Si Kapitana doon pa rin.
Kapitana, yaon duman. Yung atubang ni Manay Dulot.
Maagi pa man po kami giraray.
Uy.
Bata.
Kami ay nagagala.
Gala sa gitna ng dilim. Sa gitna ng dilim. Sabi ng mga yun, ang tindi naman nun, ang dilim-dilim na, nagbibideo pa, oh. Marami pa rin palang natambay-tambay dito, ano? Yan, kaninong bahay yan?
Si Wowo.
Sisay?
Si Aki Inday Lulu. Kaya goodbye ni. Hey! Hello?
Ah, oo, binabati ako niyan.
Sini?
Binabati niyan ako. Kahapon, ilang beses akong binati niyan.
Mama.
Mama.
Mama tawag niya sa akin. Mama.
Ilang beses akong binati niyan.
Parahalat mi ngani, di nagbababa duman, naglampas na kan, nag-uli na.
Hello,
ubos na ang barbecue.
Maray na banggi po sa indong gabos. Iyo, bakal na kamo ay, dai na ako bistado ay, yan man tayo ay.
Yung ngani.
Nalingaw-lingaw ang kagayunon kay, nalingaw.
Agom ni.
Agom ni no. <laughs> Ni Manik. Ayo. Hello.
Hindi mo ka naman kaya ay.
Ay! Buray man ni kaka niya na magayunon na.
Hindi talaga, di ko nabisto talaga, sa totoo lang.
Hindi mo talaga? Kala ko naman ini asa, suba-suba lang ako ay. Suba-suba.
Akala ko suba na bistado. Patid kita ki Tita Fran sa ano, sa Domingo.
Sain, ma?
Kay Tito Lolo.
Magkaparehas kamo ni ikaw ni Mama niyo.
Magayon baga na ang harong-harong ta. Magayon na ay.
Nangarong-harong.
Ay, magayon na na.
Yaw ka na, curfew na, alas 10 na. Pero na to siya, aki mo, kaibanan mo.
Iyo po, andun na.
Curfew na.
O, paano po, Manay? Digdi na kami.
Curfew, bawal.
Bawal na ang aki. Iyo, isisilid ka sa sako. Sige.
Hindi na kami.
<laughs> Nagtago na. Nagtakbo. Isisilid na sa sako. <coughs> Ayan yung ilalagay doon. Kaya nga yan ang ilalagay doon. Ang ganda na, ang ganda dito, oh, looban, oh.
Next time na lang, guys. Maybe next year or next next.